Ayan na. Ay. Nag-ulan na. Diretso na.
Tuloy na ang pabatanggas nito.
Ay. Ay, naglabas na ang plato. Ay, naglabas na.
Dala na ang mga plato, nabutas na ang flooring.
May nakita ko may pinirito pa. <laughs> Nakita yung idol. Nakita ko na ito. Ayan na. Nakita ko yung plato, may piniritong nagagulong. Naglakas pa ang ulan ay. Ay, naro na. Talagang grabe, naubos na. Ay, yan na. O, tao, tao. Diretso na. Ayan na. Ay! Ay! Talagang, ay, putang garud. Ay! Grabe, ayun na guys. May palay pa, may palay.
Kalsada, yari din.
Ay, ayun na! Oh! Galit si Kuya Dudong. Grabe guys. Grabe ang bahay. Ha?
Durog talaga?
Durog talaga, ano? Kawawa ang bahay talaga.
Uy, may palay pa pala doon sa
May palay pa.
Bahay ni Pakan Dino.
Grabe mga idol. Oh.
Nakakatan pa yung tabi nung kay Kuya Dennis. Oh.
Dami nakakatan. Tingnan natin yung gilid. Grabe mga idol. Di po talaga nakakadaan dito. Ano? Ano na po tayo? Uwi na. Grabe na pong ulan. Baka makakadamay pa po tayo dito sa mahulog. Ayan po. Ayan po ang daan. Gatak. Kaya di na po pinapadaanan.
Buhay yung baboy bagas tayo parang.
Ayan o, ayan o. Ayan. Ito po yung gatak ko. Ay, grabe po. Nakita po natin.
Ulan-ulan!
Ayan po natin. Oh. Ayan na, yung kutsi. Naroon na dun.
Ay, nandyan naman pala.
Yeah. Oh, ayan na oh.
Ayan naman pala lan. Nayan naman pala.
Yung kotse, oh, andun.
Tama oh. Nayan kutsi.
Oh, tako na pati.
Wala na.
Nayan kutsi ka pa
Basa-basa ng cellphone.
Grabe idol oh.
May kutsi.
Ayan ang nangyari oh.
May kutsi.
Ayan po, laki pa.